So good morning guys, ang oras na ay 5:19 na ng umaga. So Saturday ngayon mga ka-junkers, no? So ang biyahe natin ngayon ay Bataan at Olongapo. So samahan niyo muna ako mga ka-junkers at magpa-price update tayo ng bakal tapalodo yero dahil may nag-request niyan mga ka-junkers, no? So tara, let's see.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
So ayun guys, andito na tayo sa Bataan, ang oras na ay 10:27 na mga ka-junkers, no? So kasi lang natin doon sa store. Kaya bababa na tayo mga ka-junkers, may idlip lang ako. Kasi parang nantok ako kanina pagpasok dito sa Bataan. So ayun, update ulit kayo mamaya. Ah, ayun. Wala pang tao guys sa mall. Yun. Tara, let's go. Naiihi na ako. <laughs> Yun, wala pang tao. Ito pa yung mga gwardiya, nagpo-formation pa guys. So tara. Dito tayo mga ka-junkers sa Vista Mall, Bataan. Balanga ata to, Balanga. Sa sakop ng Balanga. Ayun. Ayun. So dito lang ako guys sa baba ng RD ng mall na to. So ngayon nakaramdam ako ng antok mga ka-junkers. So idlip muna ako kasi pag-akyat namin ng Olongapo, kailangan makaidlip man lang tayo kasi pataas yung Olongapo na yun eh. Medyo pataas yun, no? Medyo malayo pa yun dito sa Bataan, no? So yun, idlip muna tayo mga ka-junkers, no? Tapos pagising ko doon na tayo sa Olongapo, no? So yun, update ko ulit kayo mamaya guys.
So, dito na tayo mga junkers sa Olongapo. Olongapo lang tayo kasi. Ayan. Dito na tayo, no, guys. Kaya na-update ko kayo. Dala ko na yung mga gamit. Dadalhin doon sa store. Oh. Tara. Let's go. Nauna ako doon sa helper natin. <laughs> Si ano, Ilaya. Ayun yung store guys, oh. Ito pala. Tara. Tingnan lang natin siya dito sa store. So yun guys, 11:51 na ng tanghali guys. So pababa na ako ng sa may truck, no? So yun. Update ko na lang ulit kayo mamaya mga guys. So, pa-price update na tayo ng bakal na balot o yero. Doon sa ating nirerektahan dahil may nagre-request yan mga guys, no? So, tara. Let's go! At muli mga kajankers, ako'y nagbabalik dahil ang oras ay 12:31 na ng tanghali. Mga kajankers, magandang tanghali sa inyo. Sa mga panig ng mundo, ang araw ngayon ay Saturday, February 22 na po mga kajankers, no? So dito sa video to, magpa-price update tayo ng presyo ng bakal doon sa ating nirerektahan dahil meron niyang nag-request dito sa ating video na to. So yan, gagawin natin yan. So ang isi-share ko lang sa inyo, yung presyo lang ng bakal doon sa ating nirerektahan ng Kalabos A at Kalabos B. So Kalabos B, isang presyo lang bibigay natin sa inyo dahil hindi pa sila nagtataas mula nung February, nung January 23 pa yun mga kajankers, no? So i-share ko yan sa inyo kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis sa papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga junkers, effective pa to. Kalabos A, ang price ng bakal nila ay nung February 3 pa. So hanggang ngayon, hindi pa sila nag-update. So ito pa rin yung tumatakbong presyo nila doon sa kanilang rektahan mga kajunkers, no? So handa na kayo, simulan natin yan sa bakal solid. Ang presyo ng bakal solid, Kalabos A ay 20 pesos na mga kajunkers per kilo. At meron yan less na 2% mga kajunkers. So punta na tayo sa pangalawa ay yung pundidong na bakal. So ang presyo ng pundido sa ating rektahan ay 15.50 yan mga kajunkers. Kasama na dyan yung pundido ng mga pyesa ng mga truck, no? Mga pangkotse, no? So 15.50 yan, meron yan less na 2% lang din. At syempre punta na tayo sa pangatlo, ito yung bakal na assorted. So kala Boss A, kailangan, pwede naman ang 30-70, pwede ang ganun ang kamada, pero basta maganda yung pagkakamada nyo dun sa ihahalo nyo tapalodo mga kajunkers, no? Wag malalaki, maliliit lang. Dahil ang presyo ng bakal assorted kala Boss A ay 16 pesos na mga kajunkers per kilo at meron yan less na 2%. Tumaas to bahagya. So ang presyo naman ng bakal assorted kala Boss A, kala Boss B ay 18.50 mga ka-junks, no? Mas mataas siya dun kala Boss A. Hindi ko lang alam kung bakit mataas sila Boss B, kung bakit mataas yung bakal nila, no? Dahil kala Boss A, 16 pesos lang. Tumaas lang siya ng 50 centimos bahagya. So muli, pag napanood yung video to mga ka-junks, no? Pakishare naman sa iba para naman malaman din ng mga bago at nagsisimula pa lang kung gusto nilang papasukin ng pag-scrap o pamimili ng mga scrap na doon sa pagdirekta sa mga rektahan, no? <laughs> Ang gula na. Kaya mga dyan, no, hanggang dito na lang. So sana nagustuhan nyo ating video po today. Kung nagustuhan nyo naman, palike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-Jans na si Erwin. Kita-kita po tayo susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-Jans. Peace out, yo. Madali ang video lang yan, guys.